Kumusta mga kapatid? Kababayan. Ngayong araw ay pupunta po kami sa aming probinsya na isa sa pinakamagandang probinsya sa buong mundo po. Pero bago yun, mag-empake muna tayo. At ayun, tapos na po. Kasalukuyan natin ginagawa ay tayo ay nagluluto ng mga hotdog, mga baon natin, manok.
Sikretong malupit, pwede pabulong. Mapapamura ka ng bakshe.
At ayun po ano, may nagsabi sa akin dito sa aking vlog na or sa nakaraan kong mga video na ayan, katulad niyan, hayop na yan. Kapag nag-ano daw ako, sasalita, iwasan ko daw pong magmasyadong magalaw kasi blurred daw, sinasabi niya blurred. Pero hindi ko lang parang, parang hindi naman blurred, di ba? Blurred ba? <laughs> So, yun, sabi niya parang blurred daw po. So, thank you sa ano mo, sa pagsasabi mo, no? Uh, medyo ano natin yung pagka-blurry. At ayun na nga, no? Habang nagluluto tayo dito, nakaisip na ako ng may tatawag ko sa inyo, mga kababayan, no? May lumabas. At nandito na naman nga po pala ang aming yaya. Ito siya. Yaya ho namin yan. At ang naisip ko po na itatawag sa inyo ay... Oh, kumusta mga kuko? May natutulog si... So, hindi natin alam kung may natutulog sa mga kapitbahay natin. Magkakadikit na kasi yung bahay dito eh. Medyo maingay yan. Pa-practicein pa natin yun ng maigi para, you know, hindi ko alam kung may, ano eh, may nagising na bata eh. No? So, tara na po mga kuko. Ha? Hindi pa nakaayos. So, tara na po mga kuko. At alis na po tayo sa ating bahay.
Wala pa pala yung mga kasama ko. <laughs> Joke lang yun, bro. So, nandito na po tayo mga kababayan. Ha? At nandito na po tayo sa bus, bus station. May mga kasama po tayo dito sa aking dalawa. Ay, naku, itaas ko. Ito po, may dalawa po. Yung dalawa ko pong ate, no? At, ay, siyete. <laughs> Kamali tayo doon, no? At papakita namin sa inyo ngayon kung anong itsura ng Ilocos Oriental. Tawa ng tawa yung papa ko, no? Hindi po sa bus ito. Hmm? May pangmayaman, may pangmahirap. Dito po yung mga pangmahirap. Ayan, dalawahan. Dito kasi isahan lang eh. Pang, pangmayaman po yun nandito. Tsaka may mga kakaibang ka- taktika tong bus nila. Papakita ko sa inyo. Katulad po nito. Pag pinindot natin yan, tataas to. Yan. Pindutin natin. Yan, katulad niyan. Anuhan po ng payan, mga kababayan. Ha? Ito naman, anuhan ng paa. At ito, para dito. Hmm. Paano gamitin yan? So, parang pinindot ko yan ng ganyan. Baba yan. Ayan, baba na siya. <laughs> Hirap ng galawan ko. Ha. Ayan, mga ganyan. Hmm, shout out sa kanila.
At nandito na nga po tayo mga kababayan. Mukha daw kaming baliw, eh, nagtitinginan kami dun, oh. Uh, mukha kami baliw, no? Kasi may kasama po ako mga kababayan. Ang kasama ko po ay ang aking mga ate. Yan, si ate, si Ate Alay at si Manang Kulin. Yan. Pupunta po kami doon sa, ano, malalim na bundok. Kung nagtatanong po kayo, kahit walang nagtatanong, kung bakit mahangin, no? Nasa dagat po kasi kami. Ayan. Ang ganda ng camera niya, boy. Ayan. Sa dagat po kami. Magmamontage na lang tayo. I-montage ko yung dalawa kong ate. Gagawin ko ho silang model. Let's do this!
Danny, the king of the track.
At syempre, mahuhuli po ako, no? Uy, uy. Mahuhuli po ako. Kailangan ko ng mabol. Like, comment, and subscribe! Ha?